Ang palatandaan pala ng ganito, pag magaganda na ang laman, yung may buko, ganggadyulin.
Oo.
Pag magulang na yung bunga.
Ah. Chong. Pagkala.
Hindi talagang maayos ang isang linggo pa.
Oo. Bala po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan? Ang episode ito, ano po? Magkakamuting kahoy, harvest po tayo. Ayan. Dito na po tayo nag-intro at tayo dito na po sa palayan dumaan. Yan po mga kasama natin si Chong. Saan tayo lulusot, Chong? Hindi na sa tagiliran.
Hindi kami kaya papadaan ng kabayo doon ay.
Oh, yo, si Kainsan po. Woo! <laughs> Maghuho ka ng balinghoy! Si Kainsan, oh. Nag-aan, tatanong ng kamatis siguro, ano?
Naglatag pa, tanaw kong naglalatag pa ng plastic.
Plastic mulch.
Yung malaki, yung malapad yung kanyang nilalatag.
Ay, inilalago yung isa.
Tanaw ko yung pinupundo yung kabak. May dalawa.
Oh.
Parang may kahoy.
May paikutan po yun, Chong. Grabe tuyo dito ng palayan, ano? Hindi ho kaya ng ulan ng bagyo, ano? O nabasa-basa din naman baka.
Basa naman.
Kaya nga. Ay, ari pala paglusod ay yun, ah, ano po? Kaya nga. Ay, basahan na, oh.
Wala nang kabayo.
Baka nadala na ni Kuya Aldwin. Nauna na po doon si Kuya Aldwin. Patag-ulan na ngayon, ano po?
Oo.
Na, mas madalas na talaga yung ulan.
Ang palaka ay nag-uuni.
Tsaka yung kuwiti ba nagsisitaasan na ho?
Nagbabasa na yan.
Nagsisiakyatan na. Yan, pumasok na po tayo sa gubat. Ah, may mga tumba rin palang puno. Ano po? Mm. Aray, aray. Mm. Nagtumbahan.
Nakailang kilo na po ba kayo ng harvest diyan, Chong?
Tatlong karga pa.
Tatlong karga, di 300 mahigit yun, ano? Libong kilo din kaya yan. Ha?
Ano ba kilo?
Oh. Yan, dito na po tayo sa area. Ha? Nasaan na? Na yung kabayo, ah. Oh. Ayun pala. Narinig na po si Utol. Kanina ka ba? Ha?
Wala naman dumating.
Ay, naisip yung ah.
Ay, saan ba galing yan?
Ay, bumalik. Hindi daw pumunta yung kasama.
Ba't naman bumalik pa?
Abay, akala tatlo kayo ay.
Sino bang tatlo?
Bali, ito na po yung mga na-harvest.
Buling hoy.
Kamuting kahoy. Lalaki din ng laman. Ano ba?
Bakit naman mo?
May malaki, may maliit din naman. Ah, ah.
Kita mo naman ako magtanim.
Aripitan na ni <laughs> Caldin.
Iba yung igba ko ay. Ako naniniwala din sa igba ay.
Hoy, Caldin, ilang buwan na ito?
August.
August, ano sabi December pa ito ah. Ano wala pa lamang ngayon?
Oo, August.
August, September, October, November, December, January, February, March, April, May. Ay, 10 buwan na pala naman.
10 buwan.
10 buwan na po. Pala.
Nalalaki eh. Oh.
Yan, lalaki nga. Aba.
Tama naman tayo magtanim.
May bulok.
Nakuha na yung baltaw.
Ah, nakuha na.
Ay, bumahagi lang.
Ay, bumahagi lang po naman na yun.
Hindi naman karga-karga.
Yan, ang layo. Ay, ano ka.
Talagang gayon ang buhay.
Nakakaano dito pala pag tinanim ay yung mga mamahaling gulay.
Ay, yari ka. Mamahalin.
Delikado din. Hindi man ano eh, delikado. Ibig sabihin ay ayos lang pagka panggamit.
Pang bagay pang sarili, ayos lang.
Ay gawa nga naman yung ay tama, pansarili, pansariling binta naman.
Pagbinta na may ay.
<laughs>
Hindi mo masama madamot ka. Huwag lang karga-karga na. Iba ko.
Ah.
Karga na ay. Sabi mga tatatlong punot na hiling ay. Hala, sige.
Kuha ano.
Pero ako ay kuhan, may napuntahan ako, lugar. Hingi-hingi daw sa kanya ng mga
Taas mo daw yung laki.
kabis friend.
Ha?
Hingi-hingi daw sa kanya ng mga halimbawa bunga ng papaya, saging.
Mm.
Ay gawa ng matanday matalino.
Bakit?
Sabi mo, magdala ka na ng suwi at saka pananim na papaya para susunod ay meron ka ng sarili.
<laughs> Ay siya nga.
Ay para, yun daw naman hindi masama sa kanya.
Abay, di hindi nga.
Para daw lahat tinuturuan niya na huwag na manghingi. Ay tama. Sabi ko siya nga, tama ko sa ayos yan sa iyo.
Eh, hihingi daw ng talbos.
<laughs> Pananim, pero bihira nga ba naman ang hingi ng pananim?
Kaya magdala ka na ng pananim. Di ba, hinihingi la pagkuha na.
Laman na, ano?
Ay sa akin, yung ginagawa ng matanda ay ayos na ah.
Ah, di tama nga, para tinuruang magtanim, ano po? Lalaki ng laman na, oh. Ay, nasa ugat po pala naman, chong, ay.
Kaya pala naman maganda. Saka,
<laughs>
So, ikaw ay maghapon na sa akin. Wala ka muna kay tatay. Gawa ng tayo gagamas ng balihiran.
Pagkalalaki po yun, napugto.
Sa kabila.
Ah.
Sabi ko tapos, sulo ako. At amo naman, oh, pag may itinanim, may aanihin.
Gaganda nga na rin, aba.
At dito naman sa atin sa totoo lang, sipag. Para ka sa abroad. Pag marami ka laging mga tanim.
wala nang tatamnan ay.
Aba ay.
Dami chong, ah. Ari, kabila, tatamnan mo.
Aba, hindi na nga magawa. Kulang na nga katawan.
<laughs>
Ay, dito nga is, sa totoo lang, ito mo, meron kang baboy. Ini September ata yun ay. Ano, tsung tayo nagtanim, September na, no?
Medyo, pero pag makakakuha na, malaki din. Eh.
Maliliit pa. Baka nga biglang iwanan. Baka nga hindi na pakuhanin, sabihin ay, ang liliit naman ay. Kaya ako na.
Ay, malaki din. Titistingin mo na ng ilan.
Titisting.
Sangat lang, Aldwin.
Isang karga. Doon tayo kukuha mamaya, ikalawang karga. Ikatlo. Ay, sabi ko, eh, solo ako. Ah, bahala ng Panginoon. Ganun lang naman ah. Diba? Sa puno ang hawak.
Aba.
Sa puno na patitig.
Ay, pugto.
Kaya nga ay, gawin may patitig.
Iisa naman.
Iba-iba.
Sa puno.
Patindi.
Oo, utay-utay. Ah, ano rin mga gayak na rin oh. Ay, si Pogi ay wari ko yung naglalasang gas. Ganun ang labanan, ano siyong?
Galing ito, malaki oh.
Wala ka na.
Pero ito, Aldwin, lubid lang katapat nito ah, pag yung malalaki. Lubid at kawayan, chong.
Ay, sa lampo ah.
Oo, pilipit.
Pero sa lambot naman ito, kahit hindi na.
Malambot, hindi na kailangan yung
Malambot oh, umulan ay.
ay, naku, magto.
Uga-uga. Gawa ko yung uga ah.
Dulo naman. Pag may ugat, naku na asa.
Yari din pala mga tadyang mo din eh.
Ayog mo kakahabaan ng kuwan.
Oo.
Kaya lang.
Ba't napupugto?
May ugat dito naman eh.
Huwag mo kakahabaan ng...
Oo, ganun.
Ha?
May ugat dito naman.
Ay, may ugat.
Ugat ka, napupugto.
Kamuting kahoy.
Talagang ang hanap buhay ganito.
Kasaba cake.
Pag na may kayo makakaamina ay, yeah, pag nag-a-abroad.
Ayos din nga dito.
Lang. Ha?
Ayos din dito.
Ay dito ang binabayar dito yung hindi ka stress. Ay ang dami mo nga pera, ikaw na may stress na stress, halos ikaw ay mabaliw-baliw.
Oo.
Ah, hindi naman ang kinukuha ko ah.
Ay, di ayos din yun. Iba talagang sapalaran nga.
Ay ako sa totoo lang nagpaplano rin eh, pero parang hindi ko kaya mag-ibang bansa ay.
Kaya pag may determinasyon paninindigan.
Ay hindi. Ako yung nanghihinayang dito sa mga kuwan.
Hindi, masaya.
Hindi, walang saya.
Ha?
Masaya pag nasa.
Wala.
Ano, masaya. Mukhang iba't ibang ekspresyon ng tao.
Hindi man, basta
Si Chong ay saya.
Basta't ako ay pag nagtatrabaho na wala kang saya, pero pag may pera.
ano, hindi ka magiging masaya. Ay, lahat naman ay Pilipino.
Ay, oo nga, Chong.
Naroon ang kaibigan.
Ay, ibig sabihin mo, dito nga, tayo na may magtrabaho eh, araw-araw doon.
Ay doon naman, pag trabaho,
Kahit sabihin mo malaki ang sahod, ay dito pa rin ako.
mapipilitan ka naman maghanap buhay doon.
At dito, kahit ikaw ay, ako sa totoo lang, kahit ako ay mga 2 buwang walang gawa, ako ay hindi magugutom dito.
Ay, oo.
Yeah. Ay doon na may baka ganun din, pero hindi pwede ata doon na walang gawa. Ay dito sabihin mo, kahit ako ay buhay, oh, walang gawa, mga 2 buwan.
Ito po, oh, lalaki, oh.
Tuloy ang kain.
Hindi ka ari walang gawa doon.
Ha?
Pag nasa ibang bansa,
Yun nga ang kinukuha ko.
Kamuting kahoy.
Tuloy ang kain dito.
ang babayaran mo sa gobyerno nila.
Kaya nga, ayan nga.
Ah, pagkalalaki, utol. Ah, manyaman panalo. Panyama.
Talaga naman ganyan ah. Yeah. Ang palatandaan pala ng ganito, pag magaganda na alaman yung may buko, ganggadyulin.
Oo.
Pag magulang na yung bunga,
Ah. Chong, oh. Pagkalalaki. Yan na po, naglabasan ang ano. Napakaraming kamuting kahoy. Dadambuhala po, oh. Ay, yung pong ganari kalaki, ay baka 1 kilo isa. Higit pa, ano.
baka mga 9 na guhit.
Lalaki, aba. Ara daw, paabot ng isa pa. Na malaki-laki.
Yun, are oh.
Kuha, ang lalaki. Atin po nga ano yun, ari po, yan, oh.
Ah. Aba.
Oh. Chong. Ay, yung kay Chong, isa, akala ko isang puno yun.
Ba, dalawa rin.
Aba.
Isa lang ah.
Kung sa yung dilaw ay.
Ah, yung dilaw ay parang flower.
Akin nga ano yun, ari, tatabtabi na utol, oh.
Makarga na.
Aba. Kainaman nga naman, oh.
Hindi po.
Kakatuwa po. Pero kaya namang init ang dinanas po na rin, gamas, init.
Ay, oo, gawa ng dito sa 1,000 puno,
Ilang araw kang tumanim dito, utol?
3 araw, pati linis. Gawa na ito naman ay linis na ay kumbaga inalsan ko lang ng mga sunog na malalaking kahoy. Hanggang tanghali, tapos ay tatlong ganon. Hanggang, bali isang araw lahat ako nagtatanim ah. Pero nakahanda na yung mga binhi. Tapos 3 araw din ako nagamas dito sa lahat na ito.
Alay.
Ay, yun naman ay ako ay kuwan.
Ang lalaki oh. Pang-ukoy oh. Naay po.
Pagka ako naman ay pagsulo ay iba magtrabaho ay pag ako ay pagkakain ako ay nagkukuha na agad pag nasa sarili.
Dadali na.
Oo, gawa ng
Ang reject ba, ang ano ba din eh, ang gulgul ay gano'n ba kalaki?
yan.
Gulgul.
Bulbul.
Aring gano'n, gulgul na.
Pero pwede pa rin yan.
Ari pong gano'n pwede pang sariling gamit.
Pero pag may manghihingi ay walang problema. Kaya bumunot ka ng mga 3 puno at open na open sa akin. Madali akong hilingan ay. Hala, kung doon kayo liligaya ay.
Ay, di ari pala sama-sama na, ikaw na maghiwalay.
Oo ah. Bakit ba hindi? Yun lang ang lagi kong kuha na. Ako lang, ayaw ko nang papakalaman ng aking mga gawa. Hindi baling humingi.
Ari po, pag po kayo mapapadaan din kayo ng gulay, o pwede din eh. Oo.
Ay pa sa isang puno lang ay walang problema. Ay huwag lang madami at talaga namang yung isang puno naman sa isang mga apat ang anak ay talaga namang
Marami. Mga ilang kilo ka isang puno? Mga 4, 5.
baka mga apat, di lima. O ay talaga sa isang pamilya mga apat ang anak ay pare ko na may busog na busog.
Ano?
Si Chong mamaya papagdaling ko.
Aba.
Yan, magdadaltal sa ito.
Pumili ka na, Chong, yung pinakagusto mo.
The best. Ay ako iya.
Yan, mga gulgul.
Ba't dadalhin mo yung gulgul ay nasa puno ka?
Oo.
Sa tutulahan pagka matagal-tagal din yung magayak. Kaya lang ay di. Ang balinghoy lang ay talagang kakaunti ang puhunan.
Oo.
Baraso. Puhunan ng baraso laang tayo. At saka kaunting tiyaga.
Walang pataba, ano?
Ah, wala.
Basal po ari ay.
Tatamnan na uli ito ah. Balinghoy uli. Ito uli, pwestong ito.
Ano kaya? Abot.
Aba eh, maganda lagi sunod-sunod. Yung sinasabing yung isang danas lang ay di wala na. Pag nakaisang danas ka.
Yan.
Ako gusto ko ay katulad ko doon, meron akong 150 kapuno na uli, gamasin. Pandesembre. O di ako sa Pasko ay oh, 3 karga yun. Di ako sa Pasko ay wala nang isipin oh, ay meron akong pangkuan, walang wala yung mga 3 mil.
Ito ah, ano?
Ganun lang.
Yan ang lalaki. Ay, aba.
Kahit kakaw kaunti ay tiyaga. Pag may tiyaga may nilaga. Sabi ng iba, ay, pwede pang kaldereta. Siya nga. Oo. Dito umay sa pagkain. Dito sa atin. Ay ko ito ba'y panarili ko lang, ako lang sulong kakain.
Aba, buwa, taon.
Aba. Dito tanim po ako sulong nagtanim ay. Yan ang sinasabing ay, umay. Sasabihin, hindi ka dito mabubuhay. Ay ano.
Lalaki na po ba?
Ano, Chong?
Tamad lang ang nagugutom.
Ako nga Chong ay tamad ay. Tamad ba ako tumigil?
Yun.
<laughs>
Ay, ako talagang, oh. Yan ang daming tatamnan ito. Tama si Chong, wala ka ba tatamnan? Aba, akala ko ba yung iyong tatamnang nakuha mo na number?
Natawagan mo na ulit, Chong.
Aba, ay, malapit mo ng tamnan ata yun, ah.
Tamad ako Ano tayo?
Si Chong ay na-ager pati yan.
Ano kabis pa rin?
Oo.
Ay, ako ayaw ko na. Maraming tatamnan lupa, ay pero yung sinasabi yung katulad kay Chong ayako.
Puro sinada pa ni Chong. Na-stress si Chong ay naiinip.
Nai-stress. Chong, yako ako. Saka. Ay, ayos nga yun. Sari-saring tanim. Si Chong ay gusto sari-saring tanim ay.
Ba, natatakpan buhay ba rin camera?
Buhay po yan, Chong.
Nga isang ay buhay.
Hindi yung camera daw. Buhay ka ako yan. Gulgul na rin, wala na rin, oh.
Wala na. Ay, kinukuha ko rin pangpakain sa baboy.
Eh, yung ibabagsak mo na rin.
Oo.
May pwede yan sa tao pati eh.
Ang mukha. Pwede sa tao, pwede sa baboy.
Oo. Ay, ako. Kita mo yung reject. Gawa nga ng bumagyo. Baka mga 80 kilo. Ay, tsinaga ko ay. Ang tako ng baboy. Tuwan-tuwa ay.
Oh, lalaki po, oh.
Pag masipag, walang problema.
Pagkadami. Lalaki na niya.
Ano, Chong?
Katapoy tagapagtastas.
Ay, oo.
Yan ang gara.
Ano bang gulgul?
Tatabi, utol.
Yung gugulgulin na lang rin, oh. Pero pwede pa rin ay. Baka kaya lang eh. Alam mo yung magtatalip. Ayos yan sa kuwang ko pa. Kung isasama mo papahingi, ayos yan. Kaya lang, di sa lupa ka na.
Sa lupakan, ano. Sa Cavite, ito madami ko Alvin. Ano ka nagtatanim pa rin kaya sila ng marami?
Ah, di oh. Sa ibang bansa ay ganito ang hanap buhay ah.
Ari baka wala ng pag-asa, ano?
Wala na. Sa ibang bansa, ang hanap buhay ay ganito ang mga balinghoy ah.
Mm.
Ginagawang harina daw ito yung iba.
Harina, pids, maraming ano to, alam.
Marami sangkap.
Maraming alam.
Ay dito naman sa atin ay talagang pangkuwan, panlupak at saka pangsuman. At saka pang ano ang pangalan nun? Budin. Ang dami, ang lalaki.
Lalaki ba?
Chong, wala kang tabunan diyan sa naguho.
Tulo. Ari po yung diretso silid na ni Utol.
Diretso na ito. At pang
Kabilis din pala siya maghukay ay.
bilis. Ay, akala ko ako sulo. Ay, talagang pag-asa ko sulo na. Wala nang iba. Sabi ko, ay talagang sulo. Bayain na lang.
Ay, nandinig mo may naimik. Nabuhayan ka ng...
Ay, hindi. Yung kabayo kita ko nakatay. Sabi ko, baka magkakarga, maghila. Daan ito ay. Aamo naman anakan ako mga isang karga. Hanggang mamaya, kung may dadaan maghilat. Ako pagkarga, kahit isa lang. Hindi, ang karga ko ay kaunti lang. Hindi ko kaya isabit.
Pero yari mo rin pala maghapon ng anim na sako baka pag...
Ay, hindi.
Ano kaya?
Ang problema ay pagsasabit, kaya. Yung
Bakit nga ang nagawa nito ko Aldis Alsam sa bundok?
pagsasabit, ang bigat.
Yun yung kuhanin mo diyan.
Pero gagawin ko naman, tatlong sako. Tatlong sakong putol-putol lang.
Ah, aray oh. Aba, kaya naman aray. Ilang libong puno ba ito?
Ito ay pati yung kay inay dalawa. Mahigit.
2,000 puno po aray.
Oo.
Magtigda 2 kilo, di 4 tons. Kaya pong paanihin natin ng 4 tons.
Oo. Sabi, tiga 2 kilo.
Pero hindi po naman dadalawang kilo eh. Sabagay, may maliit. Palagay na 2.5 na lang, may namatay na ano. Ito po naman may ano, may patay din ay. Ano ba tawag sa namamatay? Hindi, may tawag doon sa ano nung manok. Ano nga ba tawag doon?
Hindi pwedeng walang napipisti para.
<clears throat> Hindi. Yung inililista nila. Yung mga nag-aalaga.
Nakatalayan na yan, oh. Yung iba sa manok.
Tala sa pultrehan.
Dito nga lang sipag. Dapat
Minsan ho naman lahat ng pananim mataas ang market, eh kaso naman mababa. Ano, minsan na ano, agawan nga sa pag-ano, ang mura naman ha.
ito, mga kabisperin, ito sa totoo lang, kaya ako naengganyo magtanim. Magtanim ka at ang kilo ngayon ay 20.
Nung panahon pong nagtatanim.
No, ako nagtatanim. Eh, sabi ko ako magtatanim pala. Ay ngayon isasampu na lang, uunsi. Pero ayos na rin naman.
Hindi ganun talaga ko din, mataas ang ano. Siguro itambakan din ngayon.
Oh, eh bakit naman nung ako'y walang balinghoy, tanong na tanong, meron ka bang balinghoy? Ngayon 20 na.
Hindi oh.
18. Sabi ko ay wala. Ay ngayon nga, sana gagawin ko ay
Ari po. Magre-rinse ng 4 kilo ay oh. Sobrang laki.
ngayon ay gagawin ko kahit mahina ang presyo, ako magtatanim na magtatanim, sulot-sulot.
Tanim lang ng tanim.
Oo. At kung merong sasabi, 20 na ngayon, ay di ako huhukay ko, ako may hukayin. Ay ito nga, 11 ay nahukay na, ayan oh. Ayos na rin.
Ba, may gigay sa ano ah.
Ano ba? Talagang malaking igi ito. Ay nung isang araw, nakwarta ko ay 360 kilos, warki 364. Nasa 4,000. O ay ang
Ah, libong kilo din makukuha dito ano?
4,000 piso. Ay gastos ko naman ay 700. Nasa 1,000 rin ang gastos ko. Pati sa labor. Yun.
Sa libor.
Oo. Natira naman akong 3,000.
May rin pambaon na no.
Aba. Kaya nga sabi ko, sana papagtrabaho ko pa yun ng katawan. Ayun ay noong ko pa natrabaho ito ay.
Swerte yan lang.
Surtihan.
Dati nga sa islaang eh.
5. Nung kami nanguhukay, 5.
Dati 5 lang.
O, no, kami taniman, 5.
Pero pagkakaiba po naman noon.
Mura ang bilihin.
Ang sardinas noon ay baka 8 lang.
14. 1 7.
Ano?
12.
Sampuan. Siya nga, malaki ang ano eh.
Ayos na rin ito. Eh, tsatsaga nga tayo sa maghapon na mamaupa ay.
Aba, ilang buwan din ito i-harvest ano?
Ha?
Pag lakpaktaw-paktaw ano?
Ayo, gagawin ko naman ay kuha na. May nabibili pa, may mahal-mahal pa baka. Ito ay pag may kuha ay marami na mag-aani, baka mamura na.
Baka mas nauna ka magtanim ay.
Baka sabihin sa'yo 8 na lang. Hanggat po pwedeng harvestin na, harvestin na. Habang medyo mahal-mahal pa. Ay ako meron ng kuwan doon ah.
Tanim.
150 ka puno. 153. Abot.
Na yun, parami-parami na.
Ay kuwan, tinanim ko yun ay talagang tanda-tanda ko, February 14. Wala akong gawa, tika na kayo na ako magtatanim.
Anong ka talaga utol? Dala pa ba rin?
Ay sa pangbaboy na. February 14 ko itinanim, sabi ko pan Disyembre. Ay tiyak naman sa pag Disyembre madami din nabili. Gawa ng sa budinan.